Nay, kailangan ko ng pera. May gala kami bukas ng mga kaibigan ko eh.
Nak, pera na naman. Eh, di ba kakabigay ko lang ng allowance mo?
Allowance? Eh, baon-baon ko nga yan, di ba? Tapos kulang pa nga sa akin yung allowance na binigay mo eh.
Naku na, pasensya ka na. Alam mo naman mahirap kitain ng pera eh. Wala talaga ako ngayon. Nagbabudget nga ako ng ano natin, pera natin eh. Bakit pwedeng tipirin mo muna yung perang binibigay ko sa'yo?
Eh, ba't kasi aanak-anak ka? Tapos wala kang maipangtutustos sa akin. Ba yan? Kainis.
Nak, pasensya na, nak.
Huwag na lang.
Teka, kamusta kayo ni Ayesha dito sa bahay? Bakit hindi na naman mapintay ang mukha mo? Si Ayesha na naman yan. Sabi ko naman sa'yo, minsan dapat magpakatigre ka din eh. Dahil kita mo yung mga batang yan, mga bata ngayon, yung si Ayesha, namimihasa kasi yan eh.
Hayaan mo na. Alam mo naman di ko matiis eh. Nag-iisa lang naman yung anak ko.
Hindi ka naman pwede kasi laging pamartir ng pamartir. Alam mo naman na inaabuso ka ng anak mo. Ikaw ang nanay eh. Naiintindihan ko anak mo yan, pero kailangan, you have to make a stand as a parent. Kailangan mo yan. Dahil kung mangyayari dyan, mamimihasa yan, ikaw din pahihirapan, siya din ang magiging kawawa in the future. Pero kung ako yan, bangas ang tuhod niyan, kaluluhod sa asin.
Ganun ba? Hayaan mo na. Bata pa naman siya eh.
Ikaw bahala.
Marirealize din naman niya yan pagkalaki niya.
Ikaw bahala, ate. Pero ako, nandito lang ako para sumuporta sa'yo. Pero naaawa ako sa'yo at naaawa din ako sa anak mo. Okay?
Sobrang mahal ko lang talaga yung anak ko. Kaya hindi ko matiis eh.
Sabihan mo lang ako kung may problema, okay? Kahit kung gusto mo, minsan ako kumausap sa kanya. Pero as much as possible, ikaw ang magulang, kausapin mo siya. Magpakatigre ka. Okay?
Sige, sige. Thank you, thank you.
Una muna ako. Uwi muna ako sa bahay.
Oh, sige, sige, sure.
Yeah.
Anak, ito nga pala yung allowance mo.
Ano to? 1,000? Kulang pa to sa akin eh. Ano ba yan? Imbes pataas ng pataas, pababa ng pababa, ano to, spaghetti?
Nak, pasensya ka na. Yun lang kasi yung meron tayo ngayon eh. Talagang kulang na kulang yung budget ng nanay eh. Ito lang talaga, nak eh. Babawi ako, nak ha.
Talagang kulang. Wala pa nga to sa pagmuchichino ko eh. Napakakulang. Kasi ikaw eh. Bakit ka pa kasi nag-anak sa akin? Tapos hindi mo man lang ako matustusan ng pangangailangan ko. Napakaliit na bagay na lang to oh. Sana hindi na lang kita naging nanay.
Nay! Nay! Tulong! Tulong! Nay! Nay! Nay, gising! Tulong! Nay! Dok, kamusta po yung lagay ng nanay ko, Dok?
Ikinalulungkot ko, Iha, ang kumalat na ang tumor sa utak niya. At meron siyang stage 4 brain cancer. May timing na ang buhay niya. Gusto mo, puntahan mo siya ngayon sa room niya. Alis na muna ako. Pasyente pa.
Salamat po, Dok. Nay, sorry po sa mga nagawa ko po sa inyo. Tsaka po mga nasabi ko sa inyo, ah. Patawarin niyo po sana ako, Nay.
Anak, huwag kang mag-alala. Matagal na kitang pinatawad. At saka, alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? Tsaka nak, patawarin mo rin ako ah, kasi hindi ko mabigay lahat ng pangangailangan mo eh. Patawarin mo si nanay ah.
Huwag po kayo humingi sa akin ng tawad. Dapat po ako po yung humingi ng tawad po talaga sa inyo. Kasi po ang dami ko pong masasamang ginawa. Nay. Ang hirap pala talagang mawalan ng magulang na nagmamahal sa'yo. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makamove on at hindi alam gagawin. Dahil hindi ko pinahalagahan ang pagmamahal ng isang ina sa akin.
I don't wanna be loved by you, be loved by you. I don't need to be hurt or rescued, not by you.